Mga koys, welcome back again dito sa ating YouTube channel. Meron tayong ginagawa ngayon, taga malayo pa. Taga doon lang sa kabilang kanto. <laughs> Taga Candelaria, T M X one two five. Ah, ito ang motor niya. Oh. Ano problema na re? Ay mabuhay sa starter.
Oo.
Ito yung lagi mga tinatanong sa akin, oh. Gumagana yung push button, pero yung motor din nabubuhay. So yun po yung problema. Ibig sabihin, dito tayo sa ating ignition coil, high tension wire. So huwag niyo itong gagayahin ha. Ito yung pawang mga eksperto lang ang gumagawa. Ang hirap pag ano eh, walang, walang tagahawak. Yan. And then, okay, push button. Up.
Ayun na.
Uh, ilalayo natin. Ayan, halos putol-putol na yung ano. Okay na, okay na. Okay. Tapos natin dito. Halos ano na, putol-putol na yung kurente. Pero may lumalabas sa kanya. Tapos, check natin sa kanya ang spark plug. Yung spark plug cap, bunutin muna natin. Tapos, rekta natin. Okay. Okay na? Patayin mo na. So, ibig sabihin niyan, mahina na yung kanyang primary coil. So, ito naman mga basic na. Ah, uh, bumili na to ng C D I. Anong C D I ang ano? Tatak to?
Gentle. Gen, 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 gentle.
So, C D I six pin. Yan. Gentle.
Gentle.
So, ito yung pang battery operated. Pero bago yan, i-confirm natin yung kanyang primary coil kung uh, ilang volts na lang yung nilalabas. Ano? Pero matic yan. Sira na yung primary coil niya. Okay? Ito na mga koys. Testing natin yung kanyang primary coil. So, gamit tayo ng peak voltage. At syempre, meron tayong multi-tester. Ha. Shoutout nga pala kay Pido. Katabi ko ngayon, pababate. Nagtatampo. So, hugutin nyo lang yung ating primary coil, which is ito yung ating kulay black na merong stripe na kulay red. Tanggalin nyo lang yan. So, maglagay tayo ng peak voltage sa ating multi-tester. Set tayo ng one hundred volts. Okay. So, dito ko lalagay yung ating ano, tester para makita nyo.
Ah, dito yung positive, yung palabas ng stator, tapos negative. Ating ipakanang sa customer, pre, kanang mo. Okay. Ayan o. seventy-three na lang o. seventy-three, seventy-five, okay na. Hanggang seventy na lang. Dapat dyan nagwa one hundred volts.
Oo nga.
So pag ganyan, matik yan. Sira na yung ating primary coil.
Primary ko.
Ah, mahina na yung binibigay na voltage. So confirm natin, sira yung stator niya. No? So dahil yung customer nagtitipid, tsaka ano, tatlo yung asawa.
Hindi lang na.
<laughs> Joke lang, joke, joke lang, joke lang. Ayun po yung customer, oh. Ah, ito muna yung ating solusyon.
Sobra.
Battery operated. So, ito naman, may video na ako kung paano magkabit, ano.
Magkano mo mo?
Mapakita ko pa rin sa inyo, ano.
five hundred.
So, yun mga guys, alam nyo na naman yung gagawin, ano. Tanggalin nyo yung tangke, upuan, tapos ito. Ito yung stock niya. Pag magbabattery off tayo, yung C D I na stock, ayos pa yan, ha. Tatago nyo siya. Huwag nyo siyang iwawala.
Bago. Ito yung stock niya, no?
Ah, ito yung pang battery operated.
Battery
So, handle point attack. Sa magtatanong kung magkano, five hundred pesos po. Ayan o, D C operated. Handle. Ang gandaan dito, salpak lang.
Then, check. Ah, wala nga palang ano yan.
Hmm? Wala pa yung, wala pa siyang source.
Bago pa ate ang battery na rin. Ako yung nagtataka, hindi nag-start agad.
Yun. Eh, ano na. Yung customer na yung nagsabi, dahil ayaw maggumana sa push button, ayaw umi-start, battery yung binili niya. Ayan o. Bago yung battery niya. So pag ganyan, i-check nyo muna yung ating uh, spark test. Yun muna yung check nyo. Tapos, kung may spark, i-check nyo kung nagwa one hundred volts. So, pinakita ko sa inyo kanina, hindi siya nagwa one hundred volts, no? After nyan, naikabit natin yung, naipwesto na yung ating ano, C D I. Dito naman tayo sa baba. Dito sa baba, yung palabas ng primary coil, putulin nyo na yan, ito. Tapos itong stock niya, ito na yung gagamitin natin. So, kailangan nyo lang humanap ng solid black wire.
So dito sa kanyang may brake light switch, meron kayo makikita dito na solid black wire. Ito. Yan. Dito tayo magtatap ng supply ng C D I. Which is ito yan. Papunta yan yung black na may red, papunta yan sa ating C D I. So pagsusi natin, magkakameron na agad siya ng twelve volts. So ngayon, itap muna natin, tapos testing na natin kung magwa one click na siya. So ayun mga koys, ito yung sinasabi ko. Yung stock na wire ng primary coil, tinap natin doon sa kulay black, accessories wire. Ayan o. Tapos, yun na rin yung ilalagay nyo dito. Ayun. Malinis tingnan. Tapos, balik nyo lang yung sa ating brake light switch. Tapos, testing tayo ng kuryente.
Pala, papala sa nagpapalit.
Ah, so ayan mga koys, testing natin yung kuryente, no? Kung gaano kalakas. Ayun, no? Napakalayo niya, no?
Ay, lakas nga eh.
Lumalabas sa aking kamay. Ouch!
Hawakan mo. <laughs>
Okay. Kunin natin yung ating spark plug. Yan, pinapahawaan sa akin ni partner. Ikaw kaya ang pumarito ka. Sir, kunin mo spark plug cap. Tayo spark plug cap. Kabit na natin. Kailangan dito sa spark plug cap, pagkakabit, i-screw nyo siya. Yan. Tapos kunin mo yung tape. Yan sa baba. Ito, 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 sa baba. So, kailangan, may naramdaman ako ditong leak kanina eh.
Nagpilit na.
Ah, ito. Tapean nyo yung mga part na ano, may lamat na. Yan. Tapos, lagay na natin. Okay, testing. One click.
Uy, yung galing ano.
One click lang mga guys. Natin nyo naman. Ganun kaganda pag ano, battery operated. So, disadvantage nga lang niya. Ayun, sabi ng customer, ayos. Disadvantage, pag nasunog na yung charging coil, light coil, wala na yan, namamalya na yan. Unti-unti nang malolobat yung battery, nawawala yung supply ng ating C D I. Ano? So, isa palit, baka sabihin, tsamba. O ba? One click na lang, oh. Ganun lang kasimple. Diba? Ano ba sa'yo, boss? Ano masabi?
Ayos.
Ayos na, oh. Sabi ng customer, ayos. Ayun na mga guys, ganun lang. Sundan nyo lang yung ginawa ko. Napakadali lang nun. Pati yung customer, natuto na. Okay? Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa mga ano dyan, mga bago. Tsaka yung page ko, i-follow nyo. Thank you!